Sige, ano lang natin. Yung ano kasi, hindi ko naman siya ilalak.
O, di ganito, baba mo tong konti.
Oo.
Kahit ito lang.
Okay po. Sa 360.
Ah, oo, maganda.
<laughs> Naka-record doon. <laughs>
Ay, hindi ko nakuha na pala. Okay lang.
Okay lang.
Gcash na lang daw sa magkano?
160.
May panukuli ka, kuya?
Ay! Naka ano ba? Ayun guys, what's up sa inyo? JMT Vlogs here. Welcome na naman sa ating panibagong vlog. So ngayong araw, babiyahe tayo ng LALAMOVE. February 14, happy Valentine's sa inyo, sa mga magjowa dyan, no? So ngayon, nakikita ko sa LALAMOVE, ang daming magagandang fare. So biyahe tayo kasi sayang naman to, ang lalaki oh. Lalaki ng fare talaga. Kanina may Pasig, Manila to Pasig nasa 200. Kaya sabi ko na napakalaki naman nun. Kaso nga lang umuulan. Ayan, kita nyo basang-basa yung kalsada. Kanina malakas yan, pero ngayon humina na siya na ambon-ambon na lang. Pero ganun pa man, biyahe pa rin tayo. Kumuha na rin ako ng kapote. Umuwi muna ako para in case na lumakas yung ulan, may laban tayo sa ulan, di ba? So tara, kuha tayo ng booking. Let's go! Hello po, good morning sa LALAMOVE. Hello po. Baka kasya naman dito yan, ma'am.
Baka maglukot ya. Mahaba po ba yan? Mahaba to eh.
Plastic dapat may sabitang na dito, kuya.
Ganyan.
Hi, Marco!
Malulukot yan.
Iano na lang natin.
Ay, lumapit na.
Baka umulan din kasi.
Kuya, kasya ba? Check nyo.
Hindi ka kasi yan.
Hindi kasya.
Hindi kasya, kuya. Baka mamaya bawal po. Valentine lang ngayon.
Sige pa, ako na po bahala.
Hindi po, salamat po.
Bawal po ba siya mabasa?
Opo, kasi ano po siya eh. Tela po, yarn po yan, yarn.
Ah, tela siya.
Yarn po yung nasa loob. Thank you.
Yung ano kasi, hindi ko naman siya ilalak.
O, di ganito, baba mo tong konti.
Oo.
Kahit ito lang mapasok mo. Kasi, ano yan, yan, o, yarn.
Hindi na gano'n. Malayo ba pagdadalan, kuya?
Malate lang po.
Ah, lapit lang. O yan, kahit ganyan lang ya. Carry na yan, yan.
Tignan mo lang, baka mahulog.
Hindi, pwede mo na i-ganyan yan, yan. Kaya,
Pwede na yan.
Oy!
oo, pwede na yan, ya.
Okay. Dito pwede maipit.
Oo, okay na yan.
Okay.
Dadaan ka dito, nabubula ka lang din sa amin.
Basta wag lang yun. Importante po kasi yun.
Babayin ko lang ng konti.
Okay guys, okay na. Naayos ko na. Flower siya, bouquet. Pero hindi siya yung ano talaga. Gawa lang siya sa tela. Okay, pili na tayo kung ano yung next booking natin. So let's go guys. Dito po ba yung Dangwa Tulips? Kay ano sir, Christine Daya. Christine Daya yung ano? Daya. Okay po. Ma'am, malapit na po. Bumabiyahe pa po. Okay na po.
Pangalan niyo, sir, is?
Thank you po ma'am.
Si Jericho po.
Ah po. Okay guys, tara na. Deliver na natin to. Let's go. Hello po ma'am, sa LALAMOVE.
Apo, saan po kayo, kuya?
Andito po ako sa Mercury Drug.
Mercury, wait lang po, papunta na po ako dyan.
Okay po ma'am. Thank you.
Po.
Ito po ma'am. Bali ano lang siya, 121.
Okay na po.
Okay na to ma'am. Thank you po ma'am. Happy Valentine's. Okay na. Thank you. Okay guys, tinipan tayo ni ma'am. Binigay 150. Nice naman. Kahit wala tayong ka-Valentine. Masaya naman ang Valentine's natin. Dahil nakakakilig ah.
Sana all.
<laughs> So tara, ano, bigay na natin tong isa. Kasi baka hinahanap na ni, ano, madam. Tara, let's go guys. Hello po, sa LALAMOVE. Andito po ako sa may tapat ng Marlowe Building po. Okay po. Lian po. Ah. 138 lang po.
Pwede na lang sa 6, kuya.
60. Okay po. 60. Ito pa ma'am.
Thank you po.
Thank you po.
Drop off na natin yung ating item na dalawa. So tara. Kuha tayo ng mga booking kasi ang lalaki ng mga fare ngayon. Tara na't pumaldo tayo guys. Okay, abangan nyo na lang. Hello po. Andito na po ako sa may kanto, ma'am.
Sige po, baba na po ako.
Okay po, thank you. Ito lang yan, ma'am. Ano siya, ma'am? Flowers. Ay, ano lang siya. Yung kanina na-deliver ko lang din. Sige po. Dito na rin yung bayad, ma'am. Okay. Thank you po. Lalabas.
Hindi, oh. Ang tatak ng ano niyo, camera niyo?
Insta360.
Hello there. Ah, maganda.
<laughs> Naka-record to. <laughs>
Yun nga. Ay, ito nakuha na ito. Okay lang.
Okay lang. Sige, sige.
Maganda kasi.
Oo.
Okay rin meron. Wala eh.
Oo nga eh.
Pwede.
Dito na nga lang. Para di siya ano.
Pero sa bisikleta ko lang naman ginagamit.
Okay guys, deliver. Kunin na natin yung isang booking natin. Malapit lang naman dito. So sana hindi siya flowers, no? <laughs> So tara guys, let's go. Ay. COD. Oo. Sige po ma'am. Ito lang po, no?
Ah, magkano?
130. Okay ma'am. Thank you po. Okay guys, buti naman di siya ano, <laughs> hindi siya flowers. Nakapangatlong flowers na natin. Ayun, okay na. Kuha na natin to. Diretso na natin. Unahin natin itong Pasay. Tapos Parañaque. Medyo malapit lang naman siya. Kaya unahin natin itong Pasay para along the way lang siya. Okay guys. Samahan niyo ako sa biyahe. Let's go. Pau po, pau. Pau. Pau.
Habaw.
Ito lang. Bayad na po yan, ma'am. Picturean ko lang po. Okay na po.
Okay guys, nabigay na natin yung item. Bayad naman na yun. Dahil yung pick up yung nagbayad nun. Kaya na natin tong sapatos para makakuha na ulit tayo ng isang booking. Pa Manila, balik tayo ng Manila para ano? Para hindi tayo, para maraming booking makuha. <laughs> So let's go guys. Miss Pauline. Okay na po yun ma'am. Thank you. Hello po sir, sa Lalamove po ito. Jericho po.
Bili ba? Kape-kape siya eh. Nagkape-kape.
Wala. Ano yun? Hey guys, nandito na sa atin yung item, no? So tingnan natin kung masasabayan natin tong papuntang Mandaluyong. So tara, let's go. Jericho po. Ano kasi Mandaluyong din to.
Nakakaya naman din kasi ano na lang. Dapat meron yun kahit 50 man lang.
Oo. Kasi na ng Gcash. Okay, tara na guys. Mandaluyong to. Medyo long ride tayo. Let's go. Kay Mang Bert po. Galing kay ano, Charles. Galing kay Charles.
Bert?
Ah.
Sino Bert?
Mang Bert lang eh.
Walang babayaran?
Meron po, 127.
Wala dito si Bert eh. Kumain. Ano na sila kumain eh?
Kumain dun.
May sisang.
Baka pwedeng ano, sir? Pabo naman. Cooler, ano yan? Cooler?
Ah! Nandiyan driver.
Mm.
Oh!
Vlog, vlog. <laughs> Shout out, boss. <laughs> Simula pa lang eh.
Kano?
127.
Oo.
Okay, sir.
Okay.
Thank you, sir. Okay guys, na-drop off na natin yung item. So, puntahan na natin yung isa sa Mandaluyong lang din naman. So, tara. Let's go.
Hello?
Hello po, sir. Sa Lalamove po.
Palalabas na po ako.
Okay po. Thank you, sir. Lalabas na daw. Lalabas na. Lalabas, sir.
Thank you, sir. Bali, kakain muna pala ako. Tapos kuha tayo ng isang booking sa Quezon City. Okay, anong oras na rin naman eh. 12:50. 12:50 na rin naman. So, time, oras na natin para kumain, para makabawi tayo ng lakas. Let's go. Hello po ma'am, sa Lalamove po.
Ay, LALAMOVE. Ay, sir, sinong gamo po?
Kay ano po, Lori.
Lori. Okay, nasaan ka, sir? Banda?
Andito po ako sa may Cardinal Santos Medical. Okay guys, ito na yung item. So, papunta siyang Santa Mesa, Manila. Yes. Lori po, no? Ito po. Kano po ito? Nandito po ako kanina. Lumipat lang ako doon. Sabi kasi doon. Tanong-tanong lang ako. Okay. Thank you.
A few moments later.
Recipient yung magbabayad ng delivery fee pero pinapabonohan niya po.
Abono? Magkano yun?
Hindi, bale ako magbabayad muna. Magkano daw, magkano yung nakalagay?
Ikaw magbabayad.
Oo.
160 lang. Akala ko ako.
I-GCash na lang. I-GCash na lang daw sa magkano?
160.
May panukli ka, kuya?
Ay! Nakano ba to? Pwede bang baliktad natin?
Ah, sige, sige.
Kasi may ganyan pala. Buti nakita ko. Di naman to ano yun, no? Kasya ba dito yan? Para hindi siya maano. Kasya naman pala.
May panukli ka, kuya?
Meron. 300.
20 na lang na. 20. Wait lang, wait lang, may 20. 160 lang, 160. 20. Thank you. Okay, nakuha na natin yung item. Tara, sabayan natin to kahit isang ano lang. Tapos last booking na natin to. Tara, let's go. 59 kayo, di ba, sir?
Oo, andyan na kayo.
Ah, andito na ako sa baba.
Mark, andyan na daw siya, Mark.
Kay Will Scarlett po, no?
Oh, Will Scarlett.
Kanino?
Will Scarlett.
Oo, doon dadalhin ha. Parang ano yan eh, kainan ba yun?
Kainan.
Oo, parang kainan.
Sige, tignan ko na lang.
Iwan na lang daw yan doon.
Doon na rin po ba yung bayad nito, ma'am?
Ay, hindi, ano, may Gcash ka?
Well, ah, meron.
Sige, send ko na lang. Ito ko yan.
Okay po.
Thank you.
Thank you rin po.
Iwan na lang din yan ha, kuya. Thank you, Parn.
Okay guys, nakuha na natin yung item. Bali, diretso na natin to sa UN yung isa eh. Unahin natin yung UN. Tapos, bandang Malate na, okay. Bandang Malate na isa. So, tara. Mabilis lang naman to. Let's go! Kay Alicia daw. Ito, sir. Bababa naman na daw. Picturean ko lang. Ayan, sir. Bayad na naman yan. Thank you. Good afternoon po sa LALAMOVE.
Pangalan?
Kay ano? Will Scarlett. Bayad naman na po yan. Wait lang, picture. Mabagal lang net. Okay, thank you. What's up sa inyo guys? JMT Vlogs here, no? So, tapos na tayo sa ating booking, no? Sa ating biyahe kasi medyo umaambon na. Umuulan-ulan na din. So, ngayon is sa araw na ito is naka-siyam na booking tayo. Bali, itong siyam na booking na to is hanggang nagsimula ako mga 9:30 AM, no? So, andito, tapos tayo mga nasa 5:15. So, magkano nga ba kinita natin sa araw na ito, no? Ngayon ay naka 958 tayo ngayon. So, goods na rin, di rin masama, no? Sa dami ng booking ngayon dahil high demand ngayon ang LALAMOVE. Dahil nga sa, ewan, kung Valentine's ba or sadyang sinadya to ng LALAMOVE. So, ayun lang.
Sana araw-araw ganito, no, na mataas ang booking ng Lalamove. At hindi lang yung araw, no. Sana may mga araw din na mataas talaga ang mga fare ng booking sa Lalamove, no? So hanggang dito na lang ating video, no guys. Kung umabot ka man dito sa channel na to, sa video na to, huwag kalimutan mag-subscribe and like, comment, share na rin para sa ating video, para makita ni YouTube to, no. Next time, sana makarami tayo ng booking at maganda-ganda rin yung mga fare na may makukuha natin. So, ayun lang guys. See you next vlog. Peace out.